Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, tanong ko lang, Ustaz, kasi napansin ko na habang kumakain ka tapos meron natira sa eh, plato ay dinida dinidaan mo yung kamay mo. At saka yung sa, pati yung pinulot mo yung mga pagkain, pati yung plato.
Saka pinulot ko yung saka pati yung plato. Okay. Ito po ay sunnah na hindi na po natin nagagawa. Na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Idha akala ahadukum uh, qabla an yamsaha yadahu falyal'aqha." Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Idha akala ahadukum," kapag daw kumain ng isa sa atin, fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha. Ay huwag daw muna natin hugasan ng tissue yung kamay natin, maliban madilaan natin, masipsip natin yung laman ng kamay sa daliri natin. At ganoon din, kapag may nahulog na pagkain at hindi pa naman narumihan, so ang sunnah po, pupulutin natin yun. Yung nahulog. Pupulutin natin hanggat hindi pa po nadudumihan yun. Ganun din po yung sa plato, ubusin talaga natin yan. Tapos sunnah din po, kabilang din po sa mga sunnah, pati sa plato is uubusin talaga natin yan. So, ito po yung mga sunnah na hindi na po natin nagagawa. At ang sunnah din po sa pagkain, kung makaya natin na gamitin lang yung tatlong daliri, ito po yung sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Maliban lang kung uh, kailangan gamitin yung lima, so wala pong problema doon. So, inuulit ko na ang sunnah, ubusin natin yung laman ng plato sa pagkain, tapos pag may nahulog, pupulutin natin, sunnah po yun. And then, didilaan, sisipsipin natin yung sa kamay natin yung mga natitira po. At uh, bago natin hugasan sa pamamagitan ng tubig o ng tissue po yung kamay natin, kailangan mag yun po yung sunnah na gagawin natin. Kasi ang blessing ay nandoon po sa pinakahuling pagkain na kakainin natin. At huwag natin hayaan na yung saitan, kakainin niya yung mga napulot, nahulog na hindi natin kinuha. So yan lang po yung konting kaalaman sa paraan po ng pagkain pag natapos na po tayo.
Ah, okay. Okay, maraming salamat, Ustaz, sa yung kaalaman na binahagi.
Walang anuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.